Sa bawat patak ng ulan, sa bawat pagyanig ng lupa, at sa bawat hampas ng hangin, libu-libong buhay ang nagbabago. Ang mga tahanang minsang puno ng tawanan, ngayo'y nagmistulang mga guho ng pangarap. Ang mga pamilyang minsang magkasama, ngayon ay humaharap sa kalungkutan at pangungulila. Sa gitna ng mga delubyong ito, tila walang kasiguruhan ang bawat araw. Subalit sa kabila ng lahat ng ito, narito tayo upang magkaisa sa isang taimtim na panalangin. Ialay natin ang bawat salita, bawat pighati, at bawat pag-asa sa Maykapal na nagmamahal at nag-aaruga sa atin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagpalang Diyos, lumalapit kami sa iyo ngayong araw na ito, nagmamakaawa at humihiling ng iyong habag at kalinga para sa aming mga kapatid na naapektuhan ng mga kalamidad sa Pilipinas. Sa oras ng aming pagdarasal, naway maramdaman ng bawat isa ang iyong presensya at pag-ibig. Sa bawat panalangin at pag-asa na aming inilalapit sa iyo, naway mapuno ng pag-asa at lakas ang puso ng bawat isa sa gitna ng unos. Ama naming makapangyarihan sa lahat, itinataas namin sa iyo ang mga pamilyang nawala ng tahanan at mahal sa buhay dahil sa baha. Ang kanilang mga tahanan at ari-arian ay inanod ng tubig, subalit nananatili silang umaasa sa iyong kabutihan. Tulungan mo po sila na makabangon mula sa trahedyang ito. Bigyan mo sila ng lakas at tibay ng loob upang harapin ang mga pagsubok na dulot ng kalamidad na ito.
Naway makatagpo sila ng kalinga sa kanilang mga kapwa, at maibalik ang kanilang tiwala na may bagong umaga matapos ang delubyong ito. Alam mo, mahal na Diyos, ang mga sugat ng aming mga kapatid ay sa iyo ko iniaalay. Naway ang iyong kalooban ang maghatid ng kaginhawaan at pag-asa sa kanilang mga puso. Sa mga salitang ito, ipinapaalala sa atin ni San Francisco na sa bawat sugat, sa bawat pighati, ay naroroon ang Diyos na handang magpagaling at magbigay ng liwanag. O Diyos ng katarungan at awa, ipinapanalangin namin ang mga biktima ng bagyo. Ang malalakas na hangin at ulan ay nagdulot ng takot at pinsala sa kanilang mga buhay, ngunit alam naming ikaw ang aming sandigan. Sa kanilang pagdurusa, naway maramdaman nila ang iyong kalinga at proteksyon. Patnubayan mo sila at bigyan ng pag-asa na ang mga pagsubok na kanilang dinaraanan ay pansamantala lamang. Ang iyong gabay ay ang kanilang magiging ilaw sa dilim, at ang iyong pag-ibig ang kanilang magiging tanglaw sa bawat unos. Panginoon, sa gitna ng unos, Ikaw ang aming sandigan. Bigyan mo kami ng tapang upang harapin ang mga alon ng buhay, at palakasin mo kami sa pamamagitan ng iyong walang hanggang pagmamahal. Ang mga salitang ito ni San Juan Pablo ay ay nagsisilbing paalala na sa kabila ng mga bagyo sa ating buhay, ang Diyos ang ating matibay na kanlungan. Siya ang magbibigay sa atin ng lakas upang hindi tayo panghinaan ng loob. Diyos na makapangyarihan, ipinapanalangin namin ang mga taong naapektuhan ng lindol. Ang kanilang mga tahanan ay gumuho, ngunit ang kanilang pananampalataya ay naway manatiling buo. Sa bawat pagyanig ng lupa, naway maramdaman nila ang iyong presensya na nagpapalakas sa kanila. Pagpalain mo sila ng kapayapaan sa kabila ng kaguluhan, at tulungan mo silang bumangon mula sa pagkawasak. Ang iyong pag-ibig at gabay ang kanilang magiging lakas sa bawat hakbang tungo sa muling pagbangon. Ang Diyos ang ating kanlungan at lakas, isang lubos na matibay na tulong sa oras ng kagipitan.
Kaya't hindi tayo matatakot, bagamat ang daigdig ay magiba, at ang mga bundok ay mawasak at mahulog sa mga dagat. Ang mga talatang ito mula sa Salmo ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay laging nariyan bilang ating kanlungan at lakas. Kahit ano pa mang kalamidad ang dumating, ang kanyang presensya ay nagbibigay sa atin ng kapanatagan. Panginoon, kami ay nagkakaisa sa pagdarasal para sa aming mga kapatid na Pilipino. Pagkalooban mo sila ng lakas, tapang, at pag-asa. Naway ang kanilang pananampalataya ay maging gabay sa kanilang muling pagbangon. Ang iyong pagmamahal ay ang kanilang kalakasan, at ang iyong kalooban ay kanilang kaligtasan. Sa kabila ng lahat ng pagsubok at kalamidad, ikaw ang aming tanglaw at pag-asa. Naway ang aming mga dasal ay maging liwanag sa kanilang mga puso at magbigay sa kanila ng bagong pag-asa at lakas. Habang natatapos ang ating panalangin, hayaan nating manatili sa ating mga puso ang alaala ng mga naulilang pamilya, mga batang nawalan ng tirahan, at mga komunidad na wasak ng kalamidad. Sa bawat dasal na ating binigkas, naway mapuno sila ng pag-asa at lakas. Ang kanilang pag-iyak ay ating pakinggan at damayan. Bagamat mahirap at masakit ang kanilang pinagdaraanan, naway magsilbing liwanag tayo sa kanilang dilim. Sa bawat araw na lilipas, patuloy nating idalangin ang kanilang kaligtasan at pagbangon. Sa ating pagkakaisa at pananampalataya, may bagong umagang darating. Sa pamamagitan ni Hesu-Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.